Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas at sa mga Pilipinong nanonood mula sa iba't ibang panig ng mundo. Welcome po sa channel na ito kung saan pinag-usapan natin ang tunay na kuwento ng buhay, mga karanasang ayaw man aminin, pero kailangang pag-usapan at tamang kaalaman para sa kalusugan ng bawat isa. Kung bago ka pa lang dito sa channel, mag-subscribe, mag-like at mag-share dahil ang topic natin ngayon ay sensitibo pero napakahalaga, lalo na para sa mga kalalakihan na may asawa o partner. Ang karanasan ni Randy, isang totoong kuwento. Tuloy na tayo. May isang lalaki na tatawagin nating Randy. Isang ordinaryong Pilipino, may asawa, may pamilya, may responsibilidad. Tahimik ang buhay niya, trabaho bahay lang. Pero dumating ang panahon na napadula siya sa tukso. Sa isang pagkakataon, nagkaroon siya ng karanasan sa ibang babae na hindi niya asawa. Sa isip niya, isa lang to, walang makakaalam, walang mangyayari. Ngunit makalipas ang ilang araw, may napansin siyang kakaiba sa kanyang katawan. May hapdi sa lalamunan, may hindi komportableng pakiramdam, at may takot na hindi niya maipaliwanag. Una, binalewala niya. Akala niya'y pagod lang o simpleng sore throat lang. Pero habang lumilipas ang mga araw, hindi nawawala ang sintomas. At doon na siya kinain ng konsensya, lalo na kapag naisip niya ang asawa niya na wala man lang kaalam-alam. Sa kabila ng hiya at takot, nagpasya si Randy na magpatingin sa doktor. Nagpa-check up, nagpasuri.
At doon niya nalaman na siya ay may gonorrhea. Mabuti na lamang at maaga itong nakita. Binigyan siya ng tamang gamot, pinayuhang tapusin ang gamutan, at iwasan muna ang anumang intimate na gawain.
Pinakamahirap sa lahat, ang pag-amin sa asawa, may luha, may sakit, may galit.
Pero pinili ni Randy ang pananagutan. Pagkatapos ng gamutan at follow-up check-up, narinig niya ang matagal niyang hinihintay.
Wala na ang impeksyon, gumaling ka na!
Hindi lang katawan ni Randy ang gumaling, kundi pati ang kanyang isip at pagtingin sa responsibilidad bilang lalaki. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mahahalagang sakit na dapat malaman ng bawat lalaki para hindi na maulit ang nangyari kay Randy. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isa sa mga pinaka-importanteng bahagi ng video na ito. Mga sakit na maaring makuha ng lalaki sa pagkain na hong ng babae. Dito, tatalakayin natin isa-isa ang bawat sakit, kung paano ito nakukuha, at kung ano ang pwedeng mangyari sa katawan ng lalaki. Makinig ng mabuti, lalo na kung ayaw mong maranasan ang parehong nangyari kay Randy. Herpes simplex virus Peace. Ito ang isa sa pinakamadaling makuha. Hindi kailangang may nakikitang sugat o paltos ang babae. Kahit mukhang malinis at maayos, maaring aktibo ang virus. Kapag nahawa ang lalaki, agkakaroon ng masasakit na singaw o paltos sa bibig.
At ang masakit sa kakatotohanan, habang buhay na ito sa katawan. Hindi nawawala kundi bumabalik-balik kapag stress, puyat, o mahina ang resistensya. two. Human Papillomavirus, H P V. Ito ang pinakamapanganib dahil tahimik. Walang sintomas sa simula, kaya akala ng lalaki ay ligtas siya. Pero pagkalipas ng mga taon, maaring magdulot ito ng kulugo sa bibig o lalamunan, at sa ilang uri, may direktang kaugnayan sa kanser sa lalamunan. Maraming lalaking may cancer ngayon ang hindi alam na H P V ang dahilan. Syphilis, kahit napakaliit na sugat sa babae, pwedeng makahawa. Sa bibig ng lalaki, lumalabas ito bilang singaw na hindi masakit, kaya madalas binabalewala. Kapag pinabayaan, umaabot ito sa utak, puso at buong katawan. Madali sanang gamutin kung maagapan, pero mapanganib kapag huli na. Gonorrhea, ano ang kailangang bantayan? Hindi lang ito sa ari. Pwede itong mapunta sa lalamunan. Nagiging paulit-ulit na sore throat, minsan may nana, at kapag hindi ginamot, mananatili at posibleng makahawa sa iba. Chlamydia silent infection na dapat iwasan. Ito ang tinatawag na silent infection. Kadalasan walang sintomas, pero nananatili sa katawan at maaring maipasa sa asawa o partner ng hindi alam. Maraming relasyon ang nasisira dahil dito. H I mahalagang kaalaman para makaiwas sa panganib. Mababa ang tsansa, pero hindi imposible. Kapag may dugo o sugat, pwedeng makapasok ang virus. Ang H I V ay habambuhay na kondisyon. May gamot pero wala pang lunas. Hindi ito pananakot. Ito ay paalala. Hindi lahat ng sakit ay ramdam agad. Isang desisyon, pwedeng habang buhay ang epekto. Kapag may asawa partner, damay sila sa desisyon mo. Ang tunay na lalaki, marunong mag-ingat, umiwas at umamin kapag may mali. Maraming salamat po sa panonood hanggang dulo. Kung may natutunan kayo sa video na ito, paki-like, paki-share, at mag-subscribe. Kung gusto ninyo ng part two tungkol sa mga maling paniniwala ng kalalakihan, i-comment lang po sa baba. Muli, paalala mula sa channel na ito. Ang katawan mo ay isa. Alagaan mo ito. Hanggang sa susunod na video. Ingat po tayong lahat.